Mga fifteen years old po siguro na ako ay nagsimulang nangisda kasama ng tatay ko po. Ang bilis ko kasing natuto, kaya yun, halos <laughs> ako na yung kasakasama ni tatay noon.
Dahil sa malalaking alon sa dagat, hindi sila makabalik sa pangingisda.
Uh, problema naman namin po yung pagkain namin. Kasi malaki po kasi yung alon, hindi kami makalaot. Minsan na po may huli, parang yung mahuli lang namin po, may kunting, kunting pambili ng bigas, ganun, pagkain po, wala na talaga. Hindi po kami lalaot, mamamatay naman po kami sa gutom. Pero pag kami lumaot po, buhay naman yung nakataya sa pangingisda namin.
October twenty twenty-three, isang di inaasahang pangyayari ang kinaharap ng kanilang pamilya.
Kaya yung lumaot kami, di namin alam na malaki pala yung alon na andun na sa harap namin. Kaya yun, natabunan kami ng alon. Di na, yun, yun yung pagkahulog niya, nahulog dyan sa dagat.
Dahil sa pagkasawi ng ama ng tahanan, nabalot ng lungkot ang pamilya Agwalin. Nilukob din ng takot si Mark Lowie.
Dahil sa pangyayari na nga po yun, parang di ko alam kung gusto ko pang mag, mangingisda o hindi na. Pero pipilitin ko na lang na ganun talaga yung buhay. Ano. Kaya lang uh, natatakot muna akong lumapit sa mga dagat, sa bang, uh, mga bangka. Kasi doon sa nangyaring trahedya sa akin. Hindi muna ako makabalik sa dagat kasi kalilibing lang yung tatay ko. Tapos wala, wala naman kaming pagkukuhanan ng pagkain.
November twenty twenty-three, isang araw matapos mailibing ang ama, dumating ang Operation Blessing sa Ilocos Sur upang mamahagi ng food packs para sa mga mangingisdang nasalanta ng bagyo.
Tapos nabalitaan po namin yung sinabi nilang food distribution. Nung nakita namin na ganun pala, eh, malaking, malaking tulong na sa amin yan.
Bukod sa food packs, malaking tulong ang prayer counseling para maghilom ang sugat ng trahedya at maibalik ang lakas ng loob ni Mark na bumalik sa dagat.
Pinag-pray po nila kami.
Parang gumaan naman yung pakiramdam ko.
Pagkalipas ng tatlong buwan, naging sapat ang food packs para sa pamilya ni Mark hanggang magkaroon siya ng lakas ng loob na bumalik sa pangingisda.
Dati ayaw ko munang tumingin sa tabing dagat. Pero ngayon, nakabalik na sa pangingisda. Salamat po sa Operation Blessings na binigay nila sa amin. Malaking tulong po sa amin to ng pamilya ko. Salamat sa Panginoon at nakabalik na ako sa pangingisda.
Dahil sa inyong pagbibigay, hindi lang pagkain ang naibahagi natin kundi pag-asa para makapagsimula muli sa tulong ng Panginoon.